Sa puntong yon ng kanyang buhay, halos wala na ngang mahihiling pa ang twenty-four-year-old doctoral student ng prestihiyosong Yale University na si Annie Le. Bukod sa malapit na itong graduate, five days na lamang ay ikakasal na ito sa kanyang best friend at soulmate na si Jonathan. Subalit isang araw, bigla na lamang naglaho si Annie. Huli itong nakita sa Yale. Nang suriin ang C C T V ng campus, isang nakakabahalang bagay ang nadiskubre ng otoridad. Kailanman ay hindi nilisan ni Annie ang building ng school. Ang masaklap, makalipas ang ilang araw, natagpuan ang bangkay ni Annie eksakto sa nakatakdang wedding day nito. Sino ang walang awang pumaslang kay Annie? Kaya't kunin na ang inyong mainit na kape at simulan na natin ang kwentong krimen ng The Annie Le Murder Case.
Murder case.
Si Annie Le ay isinilang noong nineteen eighty-five sa isang loving Vietnamese-American family sa San Jose, California. Kilala ito sa pagiging palakaibigan, palabiro at magalang sa lahat ng kanyang nakakasalamuha. Bata pa lamang ay kinakitaan na si Annie ng malaking potensyal upang magtagumpay sa hinaharap dahil sa angkin nitong husay. Itinuturing ito bilang exceptional student. Katunayan, nagtapos si Annie ng valedictorian noong high school. Noon rin ay ibinoto pa ito ng kanyang mga kaklase bilang susunod na Einstein. Nang magkolehiyo, tumanggap naman ito ng halagang one hundred sixty thousand dollars na scholarship kung saan kumuha ito ng undergraduate degree in Cell Developmental Biology sa University of Rochester sa upstate New York. Nang magtapos noong two thousand seven, natanggap naman si Annie sa prestihiyosong graduate program ng Yale at ipinagpatuloy ang kanyang doctorate sa pharmacology. Ngunit bukod sa kanyang pag-aaral, nagtrabaho rin si Annie sa Animal Research Laboratory ng Yale. Nagsasagawa ito roon ng experiments na nakapokus sa enzyme na maaaring makagamot ng diabetes, muscular dystrophy at iba't ibang uri ng cancer. Gayunpaman, hindi lamang ang kanyang career sa pharmacology ang nasa plano ni Annie para sa kanyang future. Taong two thousand eight, sa edad na twenty-four, na-engage ito kay Jonathan Widawsky.
Nag-cross ang landas ni Annie at Jonathan nang nag-aaral pa lamang ang mga ito sa Rochester. Mula noon ay hindi na mapaghiwalay ang dalawa. Itinuturing ng mga ito ang bawat isa bilang best friend. Habang si Annie ay nasa Yale, si Jonathan naman ay kumukuha rin ng kanyang doctorate degree sa physics at mathematics sa isa pang Ivy League school sa Columbia University. Ngunit sa kabila ng halos isang daang milyang layo sa isa't isa, hindi ito naging hadlang sa kanilang relasyon. Parati ang mga itong nag-uusap ng mahabang oras sa telepono kapag weekdays o kaya naman ay nagkikita ng weekends. Nakatakda ang pinapangarap na kasal ni Annie at Jonathan sa September thirteen, two thousand nine sa Huntington Village, Long Island. Subalit habang papalapit na ang wedding day, tila bahagyang nakaramdam si Annie ng pangamba. Naglalaro sa isip nito kung masyado ba silang bata ng kanyang fiancé upang magpakasal. Bagay na ipinaalam ni Annie sa kaibigang si Jennifer Simpson anim na araw bago ang nakatakdang wedding. Kaya naman nang biglaan na lamang hindi magpakita si Annie isang araw noong September eight, two thousand nine, nabalot ng kaba ang pamilya at mga kaibigan nito. Wala sa karakter nito ang maglaho na lamang ng walang pasabi kanino man. Nang hindi ito umuwi sa kanyang nirerentahang unit at maging ang kanyang cellphone ay hindi makontak, inireport na ng roommate ni Annie sa Yale University Police Department ang pagkawala nito. Nang silipin ng otoridad ang opisina kung saan naglalagi si Annie, ang Sterling Hall of Medicine, wala ito roon. Bagamat natagpuan ng mga ito sa kanyang desk ang wallet, susi, credit cards, pati na rin ang kanyang cellphone. Ang tanging item na nawawala roon ay ang I D card nito na ginagamit upang makapasok sa laboratory. Indikasyon ang mga nakitang personal na gamit na ito na maaaring umalis si Annie ng umagang yon nang may intensyong bumalik muli sa kanyang office. Subalit nasaan si Annie Le? Imposibleng maglaho na lamang si Annie sa campus nang walang bakas. Tadtad ito ng security cameras at mayroon pa ngang sariling police department sa loob. Kinalaunan, napag-alaman ng mga pulis na nalalapit na ang kasal ni Annie, kaya naman tinitingnan na rin ng mga ito ang posibilidad na umatras ito at noon ay nagtatago. Sinimulan ng law enforcement ang search sa lokasyon kung saan huling namataan si Annie, ang laboratory building ng school. Unang sinilip ng mga ito ang basement kung saan sinalubong agad ang mga ito ng nakakasulasok na amoy ng mga dumi ng hayop na parte ng experiments at research ng mga estudyante roon. Nang galugarin ang lugar, walang bakas ni Annie. Maging ang mga tapunan ng basura gaya ng animal waste ay kinalkal rin ng mga ito sa pag-asang makakita ng anumang ebidensya. Gamit ang mga kameras, sinuyod ng otoridad ang mahabang halls at experiment rooms hanggang sa marating ng mga ito ang G thirteen, ang laboratory ni Annie. Pilit naghanap ang mga ito ng clues, subalit bigo pa rin ang mga ito.
Sa pagpapatuloy ng investigasyon, muling nag-focus ang mga pulis sa impresyon na umatras ito sa kanyang kasal, bagamat mariin itong pinabulaanan ng mga malalapit kay Annie. Katunayan, ilang araw lamang bago ito mawala, nagpost pa si Annie sa Facebook ng pagkasabik sa kanyang nalalapit na pakikipag-isang dibdib. Isang taon na rin umano nitong excited na pinaghahandaan ng event at walang anumang senyales na nagbago ng isip nito. Kahit umano ang weather pattern sa kanyang kasal ay maigi nitong binabantayan upang masigurado na magiging perpekto ang selebrasyon hanggang sa mga napkin at bulaklak na gagamitin. Kaya imposible umano ang teorya ng mga ito ng pag-atras sa kasal ni Annie. Samantala, sa mga ganitong kaso ng biglaang pagkawala ng isang taong may karelasyon, palaging kine-question ng partner ng mga ito para sa posibleng involvement. Kaya naman nabaling sa fiancé ni Annie na si Jonathan ang investigasyon. Ayon sa mga kaibigan ni Jonathan, labis na ang takot at pagkabalisa nito nang makarating ang balita na nawawala ang kanyang nobya. Nang interviewin ng mga pulis, solid rin ang alibay nito. Nakumpirmang nasa Long Island ito nang maglaho si Annie. Bukod pa rito, pumasa rin si Jonathan sa polygraph test kaya naman unti-unting humupa ang suspisyon rito. Gayunpaman, nanatiling bukas ang kaso. Hindi nagtagal, nakuha ng mga detective ang footage ng halos pitungpung security cameras na nakatutok sa research center ni Annie, kabilang na ang harap at gilid na entrance ng building. Hanggang sa maya-maya pa ay namataan na ng mga ito sa isang video ang nawawalang si Annie. Makikita si Annie papasok sa laboratory, bitbit ang kanyang I D card bandang alas diyes ng umagang yon. Hawak nito sa kanyang mga bisig ang ilang bagay na hinihinalang gagamitin nito para sa research. Mababatid sa video na walang anumang senyales ng pagkabahala o anumang kakaiba sa mga kilos ni Annie. Hindi ito nagmamadali ng paglalakad. Wala itong tinatakbuhan o kaya naman hinahabol. Wala rin itong tinigilan o nakausap bago pumasok sa loob. Sa madaling salita, mistula nitong tipikal na araw para kay Annie. Gayunpaman, nanatiling misteryo ang mga sumunod na pangyayari pagkapasok ni Annie sa loob matapos ang kuha nito sa entrance dahil nag-iisang kamera lamang ang nakatutok sa basement level ng lab. Dahil rito, sunod na tinungo ng mga detective ang loob ng laboratory. Sa kanilang ongoing investigation, nakausap ng mga ito ang dalawang taong nakasama ni Annie na naka-assign sa room G thirteen. At hindi nabigo ang mga ito sa kanilang nakuhang impormasyon. Ayon sa lab technician na si Raymond Clark the third, ng araw na yon, dalawang beses nitong nakita si Annie. Una, sa pagdating nito sa lab at ang huli ay nang umalis umano ito ng mag-aalauna ng hapon. Ito ay bago umano tumunog ang fire alarm ng gusali.
Subalit nang i-analyze frame by frame ang video, isang critical na clue ang nakuha ng mga ito. Hindi kailanman nakitang lumabas ng room G thirteen si Annie. Sa paulit-ulit na pagsuyod sa videos, hindi na ito muling nagpakita pa maliban sa unang beses itong nakuhanan papasok. Kahit pa nang tumunog ang fire alarm noong hapon kung saan ang lahat ng nasa loob ng building ay persahang pinalabas. Gayunpaman, nagpatuloy ang pag-examine sa iba pang footage na maaaring makapagbigay ng linaw kung nasaan na nga ba si Annie. Noon ay umapela na rin ang otoridad sa publiko. Nag-offer na ng ten thousand dollars na pabuya sa sino mang makakapagbigay ng impormasyon o makakapagturo ng kinaroroonan ni Annie Le. Lumipad na rin mula California ang pamilya ni Annie upang tumulong sa search. Mabilis na kumalat ang balita sa media at buong campus ukol sa nawawalang babaeng estudyante ng Yale. Nang mga panahong yun, nakaramdam na ng takot ang mga estudyante at kanilang mga magulang nang mabalitaan ang pagkawala ni Annie. Hanggang sa isang araw na ang lumipas, ngunit wala pa ring bakas ni Annie Le. Sa kabila ng search, nanatiling bukas sa mga estudyante ang campus maging ang laboratory. Makalipas ang dalawang araw, isang nakakaalarmang report ang natanggap ng mga pulis. Nadiskubre ng grad student na si Rachel ang kahina-hinalang bagay sa G thirteen. Isang box ng sanitary wipes na may pulang mantsa at isang extra large na dilaw na lab coat na mayroon ring kulay pula. Nakakubli ang mga ito sa recycling box ng laboratory. Dahil rito, muling nagsagawa ng pangalawang paghanap sa research center sa tulong ng F B I at halos isang daang law enforcement. Sa pagkakataong yon, sinelyuhan na ang buong building. At noon ay sunod-sunod na clue ang tumambad sa mga ito. Gamit ang luminol, isang water-based solution na nakakapag-detect ng vital fluids, natuklasan ng mga ito ang ilang patak ng dugo sa estante sa G thirteen. Nang buksan naman ang tiles ng kisame, na-recover ng mga ito ang dugoang medyas at isang asul na surgical glove. Sunod na nakita ng mga ito sa storage room ng G twenty-two ang ilang beads na nagkalat sa sahig na pagmamay-ari ni Annie. Doon rin ay higit na mas maraming bakas ng dugo ang lumitaw nang gamitan ng luminol. At habang papalapit sa locker room at toilet, unti-unting tumindi ang singaw ng masangsang na amoy. Upang matukoy ang eksaktong pinagmumulan nito, nagpadala na ng cadaver dogs. Dahil sa mga nakakaalarmang bagay na nadiskubre, opisyal nang idineklara bilang crime scene ang buong gusali. Noon ay tinuturing na na mayroong nangyaring foul play. Subalit isang mahalagang piraso ng ebidensya ang makakapagkumpirma kung totoo ngang foul play case ito, ang nawawalang katawan ni Annie.
Sa tulong ng cadaver dog sa paghalughog sa room G twenty-two, dinala ng mga ito ang investigators sa amoy na nagmumula sa pader sa likod ng banyo. At nang kanila nang buksan ng panel na itinuturo ng mga aso, doon na nagtapos ang limang araw ng paghahanap kay Annie. September thirteen, two thousand nine, ang eksaktong araw na sana ikakasal si Annie ay ang parehong araw na natunto ng mga labi nito. Natagpuan ng mga ito ang naaagnas ng bangkay ni Annie na nakaposisyon ng patiwarik sa loob ng pader. Nakatago ito sa likod ng isang metal panel sa basement building malapit sa locker room ng G twenty-two. Halos hindi na makilala ang anyo ni Annie dahil sa lala ng trauma na tinamo nito sa kanyang mukha at katawan. Pilit na isiniksik ang katawan nito sa isang maliit na espasyo na katumbas lamang ng ilang box ng sapatos. Ayon sa medical examiner na sumuri sa katawan ni Annie, pumanaw ito sanhi ng traumatic asphyxiation by neck compression o pagkakasakal. Basag ang panga nito at collarbone. Pinaniniwalaang na-damage ito habang humihinga pa si Annie. Natagpuan rin ang ilang senyales na pinagtangkaan nitong gahasain ng salarin. Wala na itong damit panloob ng matagpuan. Iisa na rin ang suot nitong medyas at guwantes na parehong nagmatch sa una nang natagpuang tig-isang piraso ng medyas at gloves sa kisame ng G thirteen. Malinaw na kung sino mang salarin ay maingat na itinago ang mga ebidensyang ito at kabisado ang layout ng basement floor. Samantala, kumuha na ng sample ng D N A sa parte ng katawan ni Annie at sa mga paligid nito upang matukoy ang posibleng match. Sa halip na magdiwang ng kanyang kasal, isang memorial service sa California ang isinagawa ng kanyang pamilya para kay Annie. Noon ay suot-suot ni Jonathan sa kanyang daliri ang sanay singsing para sa kanyang forever bride-to-be. Nagsagawa rin ng vigil ang Yale para kay Annie na dinaluhan ng libu-libong estudyante at professors. Nag-alok rin sa school ng grief counselors para sa lahat ng apektado ng nangyari. Dahil sa mga access codes at I D na kinakailangan bago makapasok sa campus, naniniwala ang mga otoridad na hindi ito kaso lamang ng random act o hindi sinasadya. Bagkus, para sa mga ito, ang pagpaslang kay Annie ay isang inside job. Sinang-ayunan rin ito ng Dean of Yale School Medicine na nagsabing mahihirapan ng tagalabas na gawin ang krimen dahil sa mahigpit na security papasok. Bagay na lalong nagdulot ng matinding pangamba para sa lahat ng naroroon.
Dahil sa malaking posibilidad na isa sa mga taga-campus ang killer, binalot ng takot ang Yale University. Nagpahayag ng pagkabalisa ang mga estudyante sa pag-attend sa kanilang mga klase. Nagsimula ang mga itong maglakad sa loob ng sama-sama sa tuwing lilipat ng room. Ang ilan naman ay kinansila ang mga panggabing shift sa takot na maging sunod na biktima. Nang mga panahong yun, wala pa ring ideya ang publiko kung sino ang maaaring pumatay kay Annie. Wala itong sino mang kaaway. Ang nasa isip ng roommate nito na si Vanessa ay tanging psychopath lamang ang gagawa ng karumaldumal kay Annie.
The only thing I can possibly think of right now, it's uh, um, maybe a psychopath, an antisocial, uh, you know, person who, I don't know, maybe got upset about what she wrote about back in February.
Maaaring isang taong nagalit rito dahil sa isang article sa magazine ng kanilang school na isinulat ni Annie noong February na may title na Crime and Safety in New Haven, kung saan tinalakay nito kung paano maiiwasan ang krimen at manatiling ligtas sa kabila ng talamak na masasamang gawain sa lugar. Samantala, lumabas na ang match sa D N A na kinuha kay Annie. Kinilala ang posibleng salarin na si Kieran Robinson na dati nang nakulong dahil sa kasong kriminal. Subalit mabilis rin itong inalis bilang sospek dahil patay na ito bago pa man mawala si Annie. Lumalabas na naroon ang D N A ni Kieran malapit sa kinakitaan kay Annie dahil isa ito sa construction worker na nagtayo ng research lab. Kaya naman noon ay muling nagpatuloy ang investigasyon sa paghahanap ng killer ni Annie. Ilang araw ang lumipas at sa pagkakataong yon, umabot na sa seven hundred videos at one hundred fifty katao ang ininterview ng mga pulis. Ngunit isang tao ang nanatiling malapit sa radar ng mga ito na maaaring may kinalaman sa pagpaslang kay Annie, bagamat noon ay wala pa ang mga itong hawak na matibay na ebidensya laban rito. Gamit ang keycard data, nakumpirma ng detectives na dadalawang tao lamang bukod kay Annie ang nag-swipe papasok sa G thirteen ng araw na maglaho ito. At isa rito ang kanilang maiging minamatyagan, ang twenty-four years old na lab technician na si Raymond Clark the third. Matatanda ang isa si Raymond sa mga nauna ng in-interview sa pagkawala ni Annie na kasamahan nito sa office. Nagkaroon ng suspetsa ang mga pulis nang ihayag ni Raymond na nakita si Annie na lumabas ng building. Bagamat base sa nakuhang footage, kailanman ay hindi na nakalabas si Annie. Mula sa sariling statement, malinaw na nagsinungaling si Raymond. Bukod pa rito, ilang mga bagay pa ang nakapagpabagabag sa mga detective mula nang makausap ang lab technician. Sa kanyang interview, kapansin-pansin ang mga marka at galos sa mukha at katawan ni Raymond na noon ay sinabi nitong nakuha nito mula sa kanyang alagang pusa.
At gaya ng fiancé ni Annie na si Jonathan, sumang-ayon rin si Raymond na sumailalim sa polygraph test. Subalit hindi gaya ni Jonathan, hindi ito pumasa, dahilan upang kumuha ito ng sariling abogado. Napag-alaman rin ng mga pulis na bago suriin ng mga ito ang laboratory, metikulosong nilinis ni Raymond ang buong G thirteen. Nagpapahiwatig na mayroon itong itinatago at pinagtatakpan. Nang kausapin ng mga pulis ang ilang estudyanteng kasamahan ni Raymond, kanilang nadiskubre na ito ay kilala sa pagiging mapangontrol at galit sa sino mang gumagamit at nagiiwan sa laboratory ng marumi. Nakalap ng mga ito ang email ni Raymond kay Annie kung saan nagrereklamo ito nang minsang iwan nitong marumi ang mouse cage. Sa kabila nito, walang anumang formal na record ng reklamong natanggap ang Yale laban kay Raymond. Mayroon ring ilang nagsasabi na mabait at magiliw naman si Raymond. Hindi sapat ang mga ebidensyang ito upang patunayan na guilty si Raymond. Hanggang sa i-review ng mga ito ang keycard records nito at kanilang natuklasan ang kakaibang activity ni Raymond na naitala ng araw na mawala si Annie. Napag-alaman na noong September eight, bandang ten forty A M hanggang three forty-five P M, umabot sa limampu't limang beses na naglabas-masok si Raymond sa room G thirteen at G twenty-two. Nakita rin sa C C T V na lumabas si Raymond sa building bandang alas diyes ng umaga, suot ang scrub na may kulay pulang tali, bagamat nang bumalik matapos magring ang fire alarm, iba na ang suot nito. Sa isang pagkakataon, nahagip rin ito ng kamera sa isang kalapit na park kung saan nakaupo ito habang nakatakip sa mukha ang kanyang mga kamay, na ayon sa mga eksperto ay nagpapakita ng pagkabalisa, pagod o kaya ay pagsisisi. Mula sa patong-patong ng ebidensya, hindi na nag-atubili pa ang mga pulis na dalhin si Raymond Clark sa kanilang kustodiya noong September fifteen, tatlong araw mula nang madiskubre ang bangkay ni Annie. At noon ay nakakuha ang mga pulis ng warrant upang kolektahin ang D N A sample ng kanilang prime suspect. Habang hinihintay ang resulta ng analysis, pansamantala itong pinalaya. Nang dumating ang D N A result, wala nang takas si Raymond. Tugma ito sa nakuhang sample kay Annie. Bukod rito, nakita rin ang kanyang D N A sa kisame at sa pader kung saan nakatago ang bangkay ni Annie. Na-recover rin ang iba pang ebidensya gaya ng ballpen, lab coat at medyas na pawang may D N A ni na Raymond at Annie. Dagdag pa rito ang reproductive fluid na nakita sa crime scene na nagpapahiwatig ng tangkang panggagahasa sa biktima.
Mula sa sandamakmak na ebidensya, kabilang na ang keycards, video footage at D N A, sa wakas ay kinumpirma na ng otoridad na si Raymond Clark ang pumaslang kay Annie. Pinaniniwalaang pinatay nito si Annie bago pa man tumunog ang fire alarm ng school. Nagpalit ito ng kanyang duguang damit at iniwan si Annie sa lab nang mag-evacuate ang mga tao dahil sa alarm at pagbalik ay saka nagmadaling ilipat ang katawan nito sa G twenty-two. September seventeen nang maaresto si Raymond Clark sa isang motel thirty miles ang layo mula sa Yale. Sa kabila ng sapat na physical evidence, nanatiling misteryo ang motibo nito sa pagpaslang kay Annie. Gayunpaman, ilang espekulasyon ang inilabas ng media ukol sa dahilan ni Raymond. May lihim umanong relasyon sina Annie at Raymond, bagamat walang kahit anong ebidensyang magpapatunay ng katotohanan nito.
Motive is the big mystery in the of Yale student Annie Le.
You know, the only person that really truly knows the motive in this crime is the suspect. What made him do what he did?
It's hard when you don't know the why and what was the trigger.
Samantala, isang email ang nadiskubre ng mga investigador na isinend ni Annie sa kanyang mga kasamahan ng araw na patayin ito. Naglalaman ito ng wedding date ni Annie at ang pamamaalam nito sandali para sa kanyang honeymoon. Ayon sa espekulasyon, nagselos si Raymond na noon ay engaged na rin sa kanyang girlfriend nang mabasa ang email. Naniniwala ang mga ito na mayroong secret obsession si Raymond kay Annie.
More homicides at the workplace, male on female, have to do with rejection than by far any other cause.
Kinalaunan, napag-alaman rin ng mga investigador mula sa ex-girlfriend ni Raymond na si Jessica Del Rocco na nagtapos ang kanilang relasyon dahil sa pagiging agresibo at mapangontrol nito na humantong sa mga pananakit. Dagdag pa rito, noong two thousand three, nag-report si Jessica ng sexual assault laban kay Raymond bagamat hindi nito itinuloy ang kaso. Bagamat noong una ay nagplead si Raymond ng not guilty, kinalaunan ay tinanggap nito ang isang plea deal upang iwasan ang mas mabigat na parusa. Noong March seventeen, twenty eleven, tuluyan nang nagplead ng guilty si Raymond sa pagpaslang kay Annie Le at sa attempted sexual assault. Nasintensya nito ng forty-four years na pagkakakulong at maaari lamang makalaya sa taong twenty fifty-three kung kailan magpipitumpung taong gulang na ito noon. Sa sentencing, nagpahayag ng madamdaming statement ang pamilya ni Annie sa sakit na dinanas ng mamatay ito. Noon rin ay humingi ng patawad si Raymond sa mga ito at inako ang kanyang responsibilidad sa krimen. Gayunpaman, sa kabila ng matinding pagsisisi sa nagawang pagpatay, hanggang sa kasalukuyan ay hindi pa rin inaamin ni Raymond ang kanyang motibo sa walang awang pagpaslang kay Annie.
Kung nagustuhan mo ang ating kwentong krimen, huwag kalimutang mag-like, subscribe at comment sa kung ano ang iyong opinyon tungkol rito. At laging tatandaan, mahalaga ang buhay. Huwag kang papatay. Maraming maraming salamat po sa panonood at hanggang sa muli.